Pampainggit kay Dayan. Message, guys, Dayan.
Hi, Dayan!
Ay, hindi kayo ma hindi kayo makita ang dalawa.
Bagong reband ako, girl.
O, yan.
Dayan, Dayan, Dayan yung utang mo sa akin, girl, ha?
Girl, bagong reband ako.
Yes, bagong reband si Karen.
Dayan yung utang mo kay Papi, girl.
Oh. Oh, utang mo, girl, magkano? nine hundred. Kumusta naman?
nine hundred, girl, yon.
Oo. Andito kami.
Victoria's, ha?
Oo.
Teriyaki boy, girl.
Nasa Teriyaki Boy kami, girl. At syempre, wala ka na naman dito. So, ayan.
Ako ko solo, ah.
You miss the fun. Oh, si Tin.
Ikaw, kukuhaan kita, girl.
Girl, dito ka dapat, oh.
Ah.
Dito ka dapat, girl.
Ah, sige.
Bakit? Anong gagawin natin?
Hindi, si Dayan pala yun.
Hindi si Dayan.
Ah, Dayan. Ah, sorry. Ah, feeling ko kasi ako eh.
Hindi, nandito yung espiritu ni Dayan. Yun lang yung
Dayan, dito, Dayan, dito ka.
Dayan.
Or pwede rin dito.
That's suppose your seat.
Dayan, namimiss mo ba to? Magpipicture ako.
Ayan ah. O, di ba nakakamiss?
<laughs> May sakit.
Kasi kailan ka ba uuwi? Kumusta naman?
Dayan, oh.
Ako, bibidyohan kita.
Siyempre, dapat kasama ko, di ba? Kasi video ko yun.
Oo nga eh, kasi parang ikaw lang ano.
Lagi na lang ako. Tapos ako pa mag-upload nito, di ba? Parang ang sakit eh. Sige, kayo.
Ang taba na ni Paulina, Dayan.
Bitch ka.
Taba na, no?
Huwag ka ganyan.
Tapos yung boobs niya.
Foam lang yan, girl.
Hindi, girl, may boobs na siya.
<laughs> Kaya magpataba ka, girl. Huwag kang magda-diet.
Ang taba na ni Pauline nga, no?
I were you.
Mm-mm.
Dayan, ako payat na.
Girl, buntis ako.
Sige na.
Hindi, hindi, girl.
Hindi.
Girl, sige na.
Hindi, girl. Mapanlin lang ang lente ng camera.
Mainit. Girl, sige na.
Hindi totoo yan, girl.
Napo-photoshop.
Hindi totoo.
Girl, sige na.
Ako bagong reba.
<laughs> Yes.
Girl, girl, tingnan mo yan. Hindi pa naliligo yan.
Di ba, oh, two days, two days.
Oily. Oil. Girl, oh, oil, oily.
Huwag na juicy.
I. Medyo mabaho yan, girl.
Hindi na, hindi na juicy.
Med- medyo mabaho yan, girl. Maski maganda.
Alright.
Yes. O, sige, tamang torture na to.
Bye-bye.
Dayan.